Bangon ka? Tayo na ka pa dyan. <laughs> Bilis, amaya, alis ang
O, tara na!
Ang lalaki. So, ayun na mga katita, at for today's vlog ay pupunta tayo kana Lola ngayong hapon. At mag-harvest daw ng avocado.
Bakit? Marami daw avocado doon?
Avocado. I-harvest na ang avocado. Ito mga kasama natin makukulit. Ay!
Ang dami namin dala pasalubong kay Lola. Isang mansanas at isang orange.
Mansanas at isang orange.
Apple at isang
So, tara.
Sa may baka.
Yaba.
Ano yan? Ano yan niya siya, May?
Ano yan? Mehe? Aba?
Ano yan?
Me.
Ma, tawag mo.
Wala na.
Saan baka? Ayun oh.
Ma.
Yung baka.
Kape!
Ayun baka. <laughs> May tali. Ayun baka.
Ma.
May tali. Kami na
Malapit na kami kay Lola.
Kaya nila ako.
Sukal, masukal.
Masukal? Kala mo may kamati ka dito na.
Dito na kami kay Lolang bahay.
Wala na?
Walang tao.
Meron ha?
Saan tayo?
Apple at orange.
Naka doon, naka doon.
Takot na agad.
Che!
Doon kayo, grade 1 pa. Grade 1 ka pa tapos.
Naka doon.
Takot ka pa sa aso yung grade 5. Grade 5 ka na, Pe? Yeah.
Sorry, nasabit sa kamay.
Grade 5 ka na ba?
Nasabit, nasabit.
Lola! Andito na ulit kami.
Kami daw kwarto ni Luna.
Wait.
Ate Bliss.
Lola, hello.
Ate Pera? Saan?
Bangon ka? Kayo na ka pa dyan.
Kay Lola.
<laughs> Bliss, maya, alis ang kay Lola. Matay si Lola.
Bliss na.
Oh, bless na kay Lola. Bless. Ikaw, ikaw.
Kay Lola.
Ikaw si ano muna.
Kainin, kainin mo daw Lola yan.
Bless na kay Lola.
Bless na kay Lola, bless.
Uy, bugyan!
Kamay eh.
Bugyan.
Ano? Kamusta na?
Ako pala, may bless ako.
Naman ang isa.
Nakaligo ka na uli, Nay?
May pigsa uli?
Sana naman?
Ay, hindi nakuha yung isa. Nandiyan pa ba isa?
Patatlo na yan.
Hindi pala nabubuksan yung bintana ni Lola dito.
Hindi na tatanggal yung mata. Hindi na nagabalik-balik.
Hindi na nabubuksan.
Aga pa kay.
So, ayun na nga po, hinaharvest na ang avocado ni Lolo Gadong at Lolo Ray.
Hello! Sino mas matangkad sa akin? Sa akin ito. Ang ganalo ng
Oh. Pwede na ito para maliliit. Sadyang ganire ere.
Si Faith, grade 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Naging 7 na tayo. Ha?
Ha!
Ay, punta ka doon, punta. Bakit, bakit? Bakit, bakit? Takot ikaw. Oh! Ikaw doon? Opa? Up, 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 up. Uy! Ay, uy, naglalaro si Tita. Avocado?
Magulang na tong ganito. Hindi lang halata pero para, magulang na daw siya.
Saan ka nag-join? Sa kaklase ko. Sino?
Hi, Tanyel. Hi ka muna. Hi.
Ano yan?
Si Lola.
Tagal. Saan si Garden? Bati ko isa. Ano ba? Ay, mabili na pala ako ng
Yun, pa rin yun.
Ha? Ano yun? Sana bati ko si pagkain.
Kawawa si Daling.
Yari, hawak ko.
Sino gagawa nun eh?
Look mo bang ko?
Ikaw nakalagay doon.
Wow, sana all. Sino may gawa?
Ako, malayo nung na engine magpa.
Mag-brown.
Wow!
Ay, maliliit.
Pero
Bawa ikaw.
Yabang, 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 yabang.
hindi talaga!
Ha?
Sa iba na ba't sa'yo ng baso?
Ang yung magagaling sa ano yan?
Malayo ba yun o malapit?
Mga IT.
Tita! Akin din.
Oh, Avocado.
Nakikita ko pa rin. Ako nakalaro na ako doon. Ate Ayan!
Si Lito, Lito nag-ayos.
Ate Ayan, si Donna Rose.
Ha?
Alam mo si Donna Rose?
Si Lito.
Oo, si Dora Rose.
Dora? Dora.
Si Lito.
Parang si Dora, si Donna Rose.
Hindi naman daw.
Dora Dor? Ay!
Sige, ay, naman si Lito.
<laughs> Rose!
Hindi nga hindi nga siya kaiwan.
Rose Marie! <laughs>
Kaya hindi siya magagawa.
Up, up, ganun pa!
May
Ng kailangan.
sige, ano. Malay mo,
Si Lolo Ray.
Oo, hindi.
Up!
Mga password at Gmail.
Si Ago, minsan nanonood doon sa kanila ay
Ayaw ko na mag-grow up. Eh!
yung nakasikuan, galing
May kaya ko yun.
Bayo na sasamin na
May.
Madaming avocado.
Galing
Ay,
Dito mo na ako kunin mo dito.
dito tayo. Maglalaro tayo ng bike bike.
Kaso, back to ano ulit.
Ano, meron dito pa dito. Oh.
Zero.
Wow!
Tulog ko lang naman eh.
Dito naman tayo sa isang puno ng avocado.
Kuha kayo dyan ng aso ha.
Si Lolo Gadong naman. Ay, against the light. Maliliit siya, pero pinya, bayabas. Marami dito. Medyo malalaki din naman dito. Mas malalaki dito.
Talagang
No! Dragon fruit. Marami-rami na rin pala itong bunga. Pero hilaw pa siya. Hilaw pa.
Ulog lagi na sa buhangin ng mga araw na to. Apo! Walang wifi.
Dragon fruit. Puno ng santol. Ang dami na pala nitong bunga. Hindi makita sa loob siya makikita kaso madilim ang pagka-video.
Eh, ang daming tao. Paano magpadala yun? Ang daming tao. Kulang pa yung kanilang handa. Sa barko nga, nag-noodles na lang kami. Wala kaming hapunan na dala.
Hindi naghingi.
Nahiya na nga kami maghingi. Pero kung saan saan lang magbigay.
Nandito kami sa tricycle. Ikaw nag-drive na. Mami!
Ba't nag-anuhan ka eh?
Mami! Mami!
Naghugas ka na?
Doon tayo? Tara! Panty muna. Panty muna. Ah, si Pete! Isa!
Wow, laki.
Oh, malalaki ang anak mo.
Laki oh.
Dali, dali!
Laki. Ang anak mo, Lace. Oh, laki.
Si Mami, tasik tayo ulit kaya siya. Si Mami, daga. O, tara na!
Ang lalaki.
Oh! Tayo tayo, si Mami. Mama, yung seat na ko. Be, dyan! Be, bala kayo, iwanan ka namin.
<laughs>
Chop! Oh! Talaga ka.
Kakain si Lola ng avocado.
Yesha, ikaw dito!
May tatlong pirasong hinog na siniguelas. Sinungkit na at baka masayang naman. Siniguelas, dalawang piraso. Yung isa ay <laughs> tinuka pa ng manok.
Boy, ito man pala eh.
Tumungtong na sa
Sabi maligalig.
Yes, Woji!
tricycle.
Eh, yeah, baby, Woji, Woji.
Galing ikaw? Ha? Hindi po. Oo.
Baby, Woji, Woji? Sige, tawag. Pwede ko si Baby Woji Woji. Baby Woji Woji, tawag. I see you! <laughs> I see you!
Ayun na nga, ito na lahat ang avocado. Natapos na kumuha. Lalaki, ang dami oh.
Na.
Oh.
Iwali ka namin dito, te. Wala wifi dito eh.
Eh, tingnan mo ako may gatas.
Bukas.
Kainin natin ito.
Di buksan mo.
Si Mami.
Hmm.
Ganyan mo. Yeah.
Galing. Ay, aka na, ha.
Ikaw kay Lola, kiss. Kiss kay Lola Bukol. Kiss. Oh. Baho mo na, Lola. Sabihin mo, baho utot. Pautot mo si Lola, pautot. Pautot.
Kay Lola.
Pautot.
Ay, ha?
Yeah.
Papa, bakit ito eh?
Pinya. <laughs> Pinya pa, pinya, pinya pa, pinya, pinya. Kagat, kagat.
Ay, makalahok.
Ah, sarap. Yum, yum.
Sa baso ka maglagay. Yun, ano, lagay mo yung isang baso Malaki.
Sarap.
Ang salubong namin ni Jeff, ang
Andun sila. Andun sila. Matik na yan. Nagji-gym yan.
Kung tinanong ako kung kilala ko yung trabaho niya. Kilala ko na yung maraming kambingan doon, daming kambing noon.
I wish. Naririnig ko na naman ang mga kuliglig. Sasapit na naman ang katahimikan mamaya.
Kasama ko. Ay, patay ka? Ay, hindi. Narinig pa di ka. Hindi kita bibigay sa susunod dito.
La, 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 la.
Kanina ka.
Tambay-tambay muna tayo ng konti. Si Lola. So, ayun na nga. Ali, uwi na.
Ang alam mo lang din ni Lolo, si
Bless ikaw, bless.
Bless na.
Bye-bye na. Ikaw.
Ito pa kay Lolo Gadong. Ito, Lolo din ito, ito.
Naka-bless na ikaw, ha? Naka-bless na Lolo.
Oh, pala niya.
Mga anak ko, hindi ako mo, mga anak ko, hindi marunong mag-bless eh.
Tara, tara, tara. Oh, tara. Sakay na. Bye-bye na. Bye-bye na.
Lola, up!
Oh, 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 oh.
Iwan si Lola. Hi!
Tara, tara.
Tsinelas niya siya. Hindi na. Ayun pala eh.
Wala.